Hello guys, for today's video guys, magluluto ako ng miswa. Ayan, so nagsute ako ng onion and garlic. Ayan, papula-pulahin natin ng kaunti. Ayan, gusto ko kasi medyo mas mapula yung onion at saka garlic. Then, after that, ilagay natin yung, uh, syempre, nilagyan, lag, lalagyan, lagyan natin yan ng kamatis guys. So, naghiwa ako ng isang pirasong kamatis. Ayan, para medyo may kunting kulay <laughs> yung aking uh, sabaw. Ayan, so uh, tuwing uulan at maginaw yung panahon dito sa Pilipinas, we always cook the miswa soup. So, ayan guys. So, ito talaga yung best uh, sabaw ng lahat ng Pilipino pag umuulan kasi maginaw. So, kailangan magluto ng mainit na sabaw. So, ngayong panahon ng tag-ulan, ito yung aking best menu for today. So, ayan, luto na yung kamatis. Ilagay ko na yung sardinas. Yan. Ayan. Isang latang sardinas. Ayan. Paborito ng lahat. Ayan. So, stir fry na siya natin ng kaunti. Ayan. Ayan. Stir-stir lang. Then, ayan. So, kailangan na natin pisain yan yung mga malalaking sardinas kasi buo pa siya. Ayan. Kailangan natin siya i-tiris-tirisin ng kaunti. <laughs> And then, lagyan natin ng black pepper. Ayan. Black pepper. Lagyan natin ng black pepper at saka tuyo. Ayan. Lagyan natin ng tuyo. Mm. Ang bango-bango. Parang gusto ko nang kumain at sumipsip ng sabaw. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. Okay. Maghihigop-higop tayo ng sabaw. Ayan, din lagyan natin ng tubig. Ayan. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Apat na or six cups na water. Ayan. Ayan, lagyan natin ng six cup of water. Ayan na siya.
At then, uh, bago natin takpan yung kaldero, so lagyan natin siya ng asin. Ayan. Lagyan natin ng asin. Pagkatapos, ayan, takpan at pakuluin yung sabaw. Ayan. Ayan, kumulo na yung sabaw. Ayan, guys. So, it's boiling. Ayan na, it's boiling. So, it's time na to put the tiny noodles or miswa. Ayan. Ayan, yung tiny noodles. Mm, masarap ang bango-bango. Excited ako kumain. Ayan. Yung light tiny noodles ko, soup ko. Ayan. Mm, super yummy. Ayan na. Ayan. So, masarap. So, dinamihan ko sabaw, guys. Kasi pag, uh, uh, mamaya, pag uh, maano na yung ano, uh, yung, uh, pag hindi na siya mainit, I'm sure i-absorb ng noodles yung uh, sabaw. Ayan. Mabilis kasi yung uh, uh, miswa mag, uh, ano nang mag-absorb ng sabaw. Kaya dinamihan ko. Ayan na. So, luto na. It's eating time. Pagkatapos ko guys magluto ng miswa, syempre nag-fry din ako ng daing. Ayan guys. O, diba? Kasama ng uh, uh, ano ko, yung miswa is yung nag-fried ako ng daing or dried fish. Ayan. So, nag-fry ako ng dried fish. Mm, sarap bango-bango. Ayan, maparami na naman ang kain ko. Ayan. So, ready na. It's time to eat. Ayan na yung akin soup with dried fish or fried dried fish. Kainan time! Let's eat, guys! Thank you for watching. Until next time. Bye!